Ayun, at may isang matandang nandito sa tapat ng McDo na naantay natin kung saan eh, eh nalulungkot, parang ang lalim lagi ng iniisip. Pero in the same time, ito pwede natin lapitan at makausap si tatay. Ayun siya. Gawat ang lalim ng iniisip, pero ayun. Halika at interviewin natin si tatay. Si Tatay Rodolfo. Ngayon tayo, no? Matagal na po ba kayo dito sa...
Ano ko?
Matagal na po kayo rito?
Oo.
No. Ito lagi yung panghahanap buhay ninyo. Ito lagi yung pinagkahanohan ninyo.
Oo.
Hindi ba kayo napapagod o...
Hindi ko pa po po pahinga ko, upo ulit.
Ah, okay. Kumikita naman kayo dito, tay?
Kikita ko.
Oo, okay.
Kikita ng ano, ng lahat ng bigas.
Oo. Wala ba kayong pamilya, tatay, na pwedeng maasahan? Pwedeng malapit?
Ba?
Wala kayong pamilya na pwedeng malalapitan?
Ba ako, mga, meron ko asawa po.
Okay. Wala na kayong asawa, tay?
Meron.
Ah, meron pa kayong asawa?
Kaya lang, kung may may trabaho.
Ah,
Pinagkadala ang mga anak ko.
yes. Ilan po ang anak niyo, tay?
Tatlo.
Tatlo. Tatlo na yun, tatay, ano? Bakit nandito pa kayo? Pinababayaan kayo. Dapat nagpapahinga na kayo.
Hindi. Hindi, gusto ko ano dito, ano, parang marang kagasto.
Opo.
Kaya ko sumayaw ko po. Ano ko.
Ayan guys, ano, si tatay, sabi niya sa atin, ah, lagi siyang nandito sa tapat ng McDo, nagpa-parking, nag-a-assist ng mga nakamotor dito, itong mga namotor na to dito, ina-assist-assist niya yan. In the same time, habang buong maghapon niya dito sa, sa tapat ng McDo, eh, nagkakaroon siya ng kita. Hindi man ganun kalaki guys, ano, hindi man ganun kalaki yung kanyang kinikita, pero sabi nga niya, eh, dito siya masaya, dito siya, dito nawawala yung stress niya, dito siya, dito nauubos yung kanyang oras sa pamamaraan ng kanyang pagpaparking tulad ng ginagawa ni tatay. Which is na kung saan, eh, heto si Tatay Rodolfo na, na nakita natin, nadaanan natin dahil nga syempre ang kanyang layun, ang kanyang gustong gawin ay makapaghanap buhay, makatulong nga naman syempre sa kanyang pamilya. Ito si Tatay Rodolfo guys, na ating tutulungan sa sandaling ito dahil sabi ko nga, ang pagbigay ng tulong eh hindi galing sa ah, ano man meron tayo, kundi ta- syempre magbibigay tayo sa tulong at biyaya ng Panginoon, di ba tatay? No, si Tatay Rodolfo ay nasa singkwenta na pero heto pa rin siya. Ayan, nakita ko, nalu-, nakita ko ang lalim-lalim ng kanyang iniisip. Ayan, si Tatay Rodolfo. Bagamat ayan, nandito siya sa maghapon niya rito, eh, di ko alam kung kumain na. Kumain ka na ba, tay?
Di pa po.
Maya ako kay mamaya.
Oo, hindi pa kumakain si tatay, kawawa naman. So, bagamat andito siya yung kanyang ah, iniisip niya lagi yung kanyang pamilya, kanyang may bahay. Pero andito siya para kumita, nagbabaka sakali na sana may maabutan o may mag-abot ng tulong mula sa kanya. Hopefully, sa atin guys, matulungan natin si tatay, si Tatay Rodolfo na dito mismo araw-araw sa tapat ng McDo, naghahanap buhay, nagbabaka sakali sa kanyang edad na mahina na, sa kanyang edad, eh, heto siya, andito kasama natin. Tay, salamat tay ha.
Opo.
At ako ay ibibigay siyempre ng tulong mula sa iyo.
Opo.
Sabi ko nga sa iyo kanina, eh, yun ang aking naibigay at yun ang aking maipapangako sa iyo at may gagarantiya ko sa iyo. Ay, babalikan kita tay ha, babalikan kita. Soon as possible, baka next week tatay, gusto ko nandito ko pa ulit.
Oo nga.
Babalikan kita tatay ha.
Ako, ako dito ako.
Opo. Kasi ayoko, ayoko kung nakikita kayo na nandito lang, na wala kayong man lang na tudukot sa bulsa ninyo. Siyempre, may uwi sa pamilya ninyo. In the same time, para kahit paano magkaroon kayo ng konting ayuda para sa pamilya. Okay?
Opo.
Okay, salamat tayo tatay. Ito si Tatay Rodolfo na taga Bocaue, Bulacan, na nandito, naghahanap buhay. Ang kanyang hanap buhay ay pagpapart ng mga motor dito sa ating mga kaibigan. Yan, yan. So, yan guys, no?